Magandang araw po sa inyong lahat at lalo na po sa mga tagapakinig. Isinulat ko po ang kwentong ito hindi para manakot, kundi para maging babala sa kapwa naming mga gwardya. Nangyari ito sa akin at sa matalik kong kaibigan na si Rudy noong taong twenty nineteen. Pareho kaming naka-assign bilang night shift security guard sa isang lumang gusali sa Maynila na dating ospital pero ginawang opisina ng isang kumpanya. Matagal nang walang nagtangkang bantayan ito sa gabi. Pero noong nakuha ng bagong kumpanya ang building, kami po ang napili para magbantay. Hindi agad ako pumayag po noong una. May nadidinig na akong kwento-kwento tungkol sa gusaling iyon. Lalo na't halos lahat ng bantay bago kami ay hindi tumagal ng isang linggo. Pero si Rudy po ay kampante, matapang at sanay na sa night shift. Kaya napilitan na rin akong sumama sa kanya. Noong unang linggo namin doon, tahimik po ang lahat. Medyo luma nga ang gusali. Sira-sira ang kisame sa ibang bahagi. May amoy ng lumang gamot at bulok na kahoy sa hangin pero wala namang kaming nakitang kakaiba. Ang routine po namin, iikot kami sa bawat palapag mula alas diyes ng gabi hanggang alas dos ng madaling araw. Tapos ay magpapahinga kami ng konti sa maliit na guardhouse sa may labas bago bumalik ulit sa loob ng alas kwatro para sa huling ikot. Noong ikalawang linggo, Sir Jay, may nararamdaman na kaming kakaiba. Una, biglang bumukas ang elevator sa may third floor kahit wala namang tao. Ang pangalawa naman, may nadidinig kaming tila kaluskos ng tsinelas kahit na alam naming kaming dalawa lang ang nasa building. Si Rudy pa nga ay nagbiro pa na baka multo daw ng pasyente ang dumadalaw. Isang gabi bandang alas dose, habang nasa second floor kami, napansin namin na bukas ang isang kwarto sa may dulo ng pasilyo. Hindi ito normal dahil sinigurado naming nakalock ang lahat ng pintuan sa unang ikot. Nilapitan namin ang pinto at sinilip sa loob. At wala namang kaming nakitang tao. Pero parang may kakaibang lamig sa loob ng kwarto na iyon. Parang nanlalamig hanggang buto ang hangin. Umalis na lang kami kaagad at sinarado na ang pinto. Sabay sabing baka may nakadraft lang na hangin mula sa sirang bintana.
Kaya kinabukasan, may nakausap kaming janitor na dating nagtatrabaho din sa ospital noon. Ang sabi po niya, may kwarto daw doon na dating operating room kung saan maraming namatay na pasyente. At yun daw ang kwarto na binuksan namin. Ayon pa sa kanya, may mga nurse at doktor na nawala ng buhay doon noong panahon ng sunog sa building noong nineteen ninety-eight. Hindi raw lahat ng kaluluwa ay nakalabas ng buhay mula sa gusaling iyon. Simula noon, naging mas madalas na ang mga kakaibang pangyayari. Madalas kaming nakakadinig ng iyak mula sa taas, kahit na wala namang tao. Minsan pa nga, Sir Jay, may nakikita kaming aninong dumadaan sa dulo ng pasilyo. Pero ang pinaka kinatatakutan ko ay ng gabi ng October thirty-one, twenty nineteen. Ang gabi ng mismong trahedya. Alas onse ng gabi, umikot kami ni Rudy gaya ng dati. Pagdating namin sa third floor, bigla siyang humiwalay sa akin. Ang sabi niya, may nakita daw siyang dumaan sa kabilang hallway at susundan daw niya. Pinakiusapan ko siyang huwag na lang habulin pero mapilit po siya. Naiwan ako sa kanto ng hallway habang siya po ay naglalakad papunta sa dilim. Hinintay ko siya ng ilang minuto pero hindi po siya bumalik. Tinawagan ko siya sa radyo at wala pong sumagot. Umikot ako papunta sa direksyong tinahak po niya. Tahimik po ang buong palapag. Dumaan ako sa bawat kwarto pero wala po siya. Hanggang sa makarating po ako sa operating room na dati naming binuksan. Bukas na naman ito. At pagpasok ko, parang may tumulak po sa akin. Natumba ako sa may sahig at nakaramdam po ako ng sobrang lamig. Nagsindi ako ng flashlight at nakita kong may marka ng kamay sa may salamin pero wala naman pong tao. Umalis po ako kaagad sa kwarto at bumalik po sa guardhouse. Nagsumbong ako sa supervisor namin sa telepono at humingi po ng backup. Ilang minuto pa, dumating ang isa pang gwardya mula sa kabilang gusali para tumulong sa paghahanap kay Rudy. Nahanap siya makalipas ang isang oras. Nasa silong siya ng gusali. Walang malay at nanginginig. At nang dalhin po siya sa ospital, wala daw siyang sugat o bali. Pero hindi na siya nakakapagsalita.
Simula noon, Sir Jay, hindi na siya bumalik sa trabaho. Nag-resign na rin ako makalipas ang isang linggo. Si Rudy po ay dinala sa probinsya at hanggang ngayon ay hindi pa rin nagkakaboses. Para bang may kung anong nakita siya roon na bumago po sa kanya. Nabalitaan ko din mula sa supervisor namin na isinara na ulit ang building at balak na itong ipademolish. Pero sa tuwing naaalala ko ang gabing iyon, nananatiling buhay sa isip ko ang malamig na hangin, ang bukas ng pinto ng operating room at ang pagkawala ni Rudy. Isang taon ang makalipas matapos ang insidenteng iyon, tinangka kong bisitahin po ang gusali sa Maynila. Sa may labas, may harang na karatula at nakasulat na bawal pumasok. Wala namang bantay. Tahimik ang buong paligid pero habang nakatayo ako sa kabilang kalsada, may nadinig akong tila tunog ng trolley ng ospital na umaandar sa loob. Wala namang dapat na ganoon na tunog. Tumindig ang balahibo ko at agad akong umalis. Hindi ko alam kung ano talaga ang nandoon. Hindi ko alam kung multo lang ba ang bumabagabag sa lugar na iyon o may mas masamang bagay na nakakulong sa gusaling iyon. Pero isang bagay ang malinaw. May mga lugar na dapat ay hindi na pinupuntahan pa, lalo na kapag may kasaysayan ito ng kamatayan at pasakit. Ngayon ay isa na akong tricycle driver sa bayan namin sa Batangas. Tahimik na ang buhay ko, pero may mga gabi pa rin na napapanaginipan ko si Rudy. At sa panaginip ko, nasa hallway pa rin siya ng third floor, nakatalikod sa akin at paulit-ulit na sinasabi na huwag kang lalapit. Minsan sa panaginip ko po ay lumilingon siya at wala po siyang muka. Ito po ay paalala sa mga katulad naming gwardya. Hindi lang tao ang dapat bantayan sa gabi. Minsan may mga aninong hindi mo nakikita pero naroroon. At kapag napansin ka nila, baka hindi ka nila palayain. Ito pong kwentong ito ay hindi po para takutin kayo ah, kundi para mag-ingat. Ako po si Ariel, ang dating gwardya. Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig. Isinulat ko ito bilang babala. Isa po akong dating security guard sa isang lumang planta ng tela sa probinsya ng Laguna. Ang kwento ko pong ito ay tungkol sa nangyari sa amin ng kaibigan kong si Domeng, na kapwa ko din namang gwardya.
Noong taong twenty seventeen, hindi ko na ito mabubura sa alaala ko. Sana'y magsilbing gabay ito sa bagong gwardyang papasok sa trabahong hindi biro. Taong twenty seventeen, buwan po ng Hulyo, nang ma-assign kami ni Domeng sa night shift ng isang abandonadong planta na dating pagmamayari ng isang kilalang kumpanya sa Luzon. Matagal nang hindi ginagamit ang planta, mahigit sampung taon na. Pero dahil may balak ang bagong may-ari na iparenovate ito, kailangan daw ng security para hindi mapasok ng mga magnanakaw o tambay. Nang una kong madinig ang assignment na ito, hindi po ako kampante. Ang lugar ay kilala sa mga kwento-kwentong kababalaghan. Maraming nagtatrabaho daw noon ang nasawi sa isang sunog sa kalagitnaan ng dekada nobenta. Pero dahil kailangan ko po ng pera, tinanggap ko ito. Si Doming ay mas matagal na sa akin sa trabaho. Palabiro siya pero matapang at walang inuurungan. Ang planta po ay nasa gitna ng malawak na lupain. Napapalibutan ito ng mga puno at masukal na damuhan. May tatlong gusali sa loob ng compound. Ang main building kung saan naroon ang mga makinang panggawa ng tela, isang warehouse sa likod at isang maliit na opisina malapit po sa gate kung saan kami naglalagi sa gabi. Kami lang ni Domeng ang naka-duty tuwing gabi, mula alas sais ng gabi hanggang alas sais ng umaga. Noong unang linggo, tahimik ang lahat. Malamig sa gabi, madilim ang paligid, at ang tanging ilaw ay gasera sa opisina at flashlight namin. Tuwing alas nuwebe ng gabi at alas dos ng madaling araw ang schedule ng ronda namin sa paligid at sa loob ng planta. Lagi kaming magkasama ni Domeng. Pero pagsapit ng ikalawang linggo, nagsimula na ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Una, habang umuulan isang gabi, may nadinig kaming tila kalabog mula sa warehouse. Agad naming pinuntahan ito ni Domeng. Akala namin ay pumasok na ang magnanakaw pero pagdating namin doon, wala namang kaming nakita. Ang mga pinto ay nakasara naman, wala ding bakas ng tao o hayop. Isang gabi na naman, habang umiikot kami sa main building, may nadinig kaming tunog ng makinang nagbubukas.
Isa iyong lumang tela press machine na matagal nang sira at walang kuryente. Laking gulat namin na makita naming umaandar ito at bumubuga pa ng usok. Nanginginig ang kamay ko habang sinisinagan ko ng flashlight. Si Doming ay tahimik lang pero halatang kinakabahan. Pinuntahan po niya ang switch box. Patay ang lahat ng kuryente at wala pong kahit anong linya ang nakakabit. Kaya kinabukasan, sinabi namin sa supervisor ang nakita namin. Ang sabi po niya, baka may static lang o may hayop na napadaan. Pero alam naming hindi iyon totoo. Hindi basta-basta aandar ang makinang iyon ng walang dahilan. Makalipas ang tatlong araw, habang nasa huling ronda kami, may nakita kaming babae na nakatayo sa dulo ng hallway ng planta. Puting-puti ang suot at mahaba ang buhok at nakatalikod siya. Dahan-dahan niya kaming nilingon, pero wala po siyang muka. Para akong nanigas at si Doming naman ay bigla akong hinila pabalik sabay sabing, umalis na tayo rito. Tumakbo kami papunta sa opisina at hindi na po kami lumabas hanggang dumating ang reliever namin ng umaga. Pagkatapos noon, araw-araw ay may kakaibang nangyayari. May mga yapak kaming nadidinig sa bubong. May mga bintanang biglang bumubukas. At minsan ay may mga gamit sa opisina na nawawala tapos biglang lilitaw sa ibang lugar. Pero ang pinaka nakakatakot ay noong gabi ng August thirteen. Alas dos ng madaling araw iyon. Mag-isa si Doming na nagdoronda. Masama po kasi ang pakiramdam ko noon kaya nagpaalam ako na hindi ako makakasama. Ang sabi niya ay kaya na daw niya. Hindi pa siya nakakaikot ng kalahating oras, Sir Jay, nang marinig ko ang radyo namin. At ang sabi pa nga eh, pare, may nakita akong bata sa likod ng planta. Tulungan mo ko. Agad akong lumabas dala ang flashlight. Tinahak ko ang madamong bahagi sa likod ng planta at sa kabila po ng dilim. Nakita ko ang flashlight ni Doming sa lupa at nakabukas ito. Pero wala siya. Tinawag ko ang pangalan niya pero tanging huni ng mga kuliglig ang tumugon. Makalipas po ang isang oras, saka ko siya natagpuang nakaupo sa isang sulok ng warehouse at nanginginig. Pawis na pawis at hindi makapagsalita. Para bang nakakita siya ng demonyo.
Dinala ko siya sa infirmary ng barangay kinaumagahan at ayon po sa doktor, wala siyang physical injuries pero sobrang taas ng presyon at stress level niya. Hindi na siya bumalik sa trabaho pa. Ako na lang ang naiwan sa assignment. Pinilit kong magtiis para sa pamilya. Pero gabi-gabi ay lalong lumalala ang mga pangyayari. May isang beses pa nga, habang mag-isa ako nagroronda, bigla po akong nawala ng malay. Nagising ako kinabukasan sa loob ng planta at nakahiga sa lumang lamesa na may mga kandila sa paligid ko. Para akong isinailalim sa ritual. At pag-uwi ko, may mga sugat po ako sa batok at parang kagat. Hindi ko na po kinaya, Sir Jay. Kaya naman, kinausap ko ang supervisor at humingi po ako ng transfer. Hindi na ako bumalik pa sa planta. Pero si Doming, ilang buwan na lang ay tuluyan ng nagbago. Hindi na siya makapagsalita at laging tulala. At ayon sa pamilya niya, madalas daw niya tinititigan ang pader at sinasabing, andyan na naman sila. Ilang buwan po matapos ang insidenteng iyon, nasunog po ang planta. Wala daw ibang tao sa loob pero ayon sa mga nakatira sa malapit, may nakita daw silang anino ng mga taong parang nakatayo sa bintana habang nilalamon ng apoy ang gusali. Walang makapagsabi kung saan galing ang apoy, pero isa lang ang sigurado ko, may mali talaga sa lugar na iyon. Mula po noon ay hindi na ako tumanggap pa ng night shift sa mga abandonadong gusali. Si Doming ay dinala na lang sa isang mental facility. Ako po ay nagtatrabaho na lamang bilang daytime security guard sa isang mall. Hanggang ngayon, hindi pa rin po nawawala sa isip ko ang mga pangyayari sa planta. Ang lugar na iyon ay may itinatagong sekreto. At ang sekreto ay patuloy na kumakain ng sino mang papalapit sa dilim na ito. Ito pong kwentong ito ay walang paligoy-ligoy, walang dagdag at walang bawas. Sa lahat po ng gwardyang tulad namin, huwag mong isipin na trabaho lang ito. Minsan, hindi tao ang bantay ng gabi. Minsan, hindi ka lang basta nagbabantay. Minamatyagan ka rin. Ako po si Rene, ang dating gwardiya ng planta sa Laguna.
Istorya Tagalog Horror Stories.